Tawagin natin yung daddy mo, ah. Kung magsusumbong.
Ah, hello ate, kamusta din yung anak ko?
Ay, ito. Okay naman yung anak mo. Di ba, Sia? Oo.
Kita mo naman, Floyd, di ba? Alagang-alaga ito ng kapatid mo. Siyempre, tinutulungan ko rin yung kapatid mo.
Oo nga pala, Floyd. Ito kasi, napatawag kami kasi ito si Sia. Ang liliit na ng mga damit niya. Eh, baka makakapagpadala ka. Bilhan namin ng mga bagong damit tsaka sapatos. Eh, isa pa, hindi to nasusuot ng ano eh. Medyo may allergy ata tong anak mo eh. Hindi nagsusuot ng mga pangbaklaran lang.
Kaya nga.
Dapat yung branded sa mall. Sa mall kami bibili. Baka makakapagpadala ka ng medyo, alam mo na.
Oo nga, tol. Yung ano pala, yung hinihingi ko sa sapatos. Eh, magliliga kami, sira na yung sapatos ko eh. Di ba, love?
Oo. Pero ano ka ba?
Oo.
Siyempre dapat unahin niya yung sa anak niya.
Ay, hindi. Ah, nga, tol. Kasi kung okay lang naman, eh, wala problema sa akin. Kaya ko naman gamitin yung kahit sira-sira na. Sisiya mo na, unahin mo si Sia.
No problem ate. Eh, sweldo ko na bukas. Panigurado makakadala ko para din sa anak ko para makabili din ng bagong damit.
Sakto naman pala eh. Thank you, kapatid.
Thank you, tol, ah.
Ingat din kayo dyan.
Anong kala mo ha? Bibilang ka namin ng bagong damit at sapatos? Sorry ka. Si Pia lang bibilang namin kasi siya naman yung anak namin eh.
Oo.
Kala mo bagay sa'yo to, ha? Si Pia to!
Manman niyo naman po sa akin, susubong po kita kay Daddy.
Ano sabi mo? Ano magsusumbong?
Sabi mo, magsusumbong ka sa tatay mo? Sige, subukan mo. Malilintikan ka sa akin, bata ka. Kilala mo ako pag nagalit, di ba?
Huwag mong papahawakan ng cellphone niya na baka makapagsumbong niya sa daddy niya.
Ang gawin mo, maghugas ka doon. Yung lagi mong ginagawa, nagkakaintindihan tayo? O sige na!
Pinahugas ni Daddy, katulong,
Nakadad! Anak, bibilhan kita ng bago mong damit tsaka shoes. Magpapadala yung tito mo. Kakain ka sa labas.
O siya, tara na. Labas tayo.
O, dali, maligo ka na dun, dali, dali. O, anak, mamimili lang kami ni daddy mo, ha? Kasi nagpadala yung Tito Floyd mo, ibibili kita ng maraming damit. Tsaka shoes. Gusto mo yan?
Apa.
Ah, nga pala anak. Halika rito. Huwag na huwag kang lalapit kay Sia, ha? Alam mo naman, di ba maraming kuto yan? Ha? Baka magkakakuta ka. Okay?
Apa.
Ah, sige.
Mag-play ka lang doon sa kwarto mo. Meron ka doon cellphone, di ba? Huwag mo papahiramin yan, ha? Mamaya, kung ano pang mahawa ka dyan na sakit niyan, eh.
Oh, love, may kumakatok ko.
Ay, sandali. Ay, sino ka po?
Hello po, ma'am. Ako po kasi yung pinadala ni Sir Floyd na katulong po para magbantay po ng mga bata.
Katulong? Teka nga, tawagan ko yung kapatid ko. Diyan ka lang, ah.
Sige po.
Hello, Floyd?
Hello ate, bakit kayo napatawag?
Eh, may dumating dito na katulong. Pinadala mo daw?
Oo ate, kasi para mabawasan naman yung trabaho niyo sa bata kasi alam ko naman medyo makulit si Zia.
Ah, okay. Di naman kailangan eh, pero sige, sige. Salamat ha. O sige, bye. Upo ka. So, pinadala ka pala ng kapatid ko?
Opo, ma'am.
Bale, anak, halika rito. Ito yung batang aalagaan mo, ha?
Ma'am, sigurado po ba kayong siya lang po yung batang aalagaan ko? Paano naman po yung isa?
Ay! Katulong lang yan dito. Hindi mo kailangan alagaan yan. Ito yung aalagaan mo, ha? Kasi yung batang yan, napulot lang namin yan sa labas. Kaya kinukup namin para maglinis dito sa bahay. Hindi mo siya kailangan alagaan. Ito. Huwag mo nga hayaan mapalapit to doon sa batang yun, ha? Kasi may kuto yun, okay?
Sige po, ma'am.
Ah, anak, yung bilin ko sa'yo, ha? Huwag na huwag kang lalapit, okay?
Apa.
Ah, sige na, bye-bye.
Bye-bye po. Ingat po.
Okay. Sige na, upo ka na dyan.
Kain muna kayo, ah.
Huwag ka nga lumapit sa akin. Sabi nga daw nga ni Daddy, meron ka daw kuto eh. Wala naman ako kuto eh.
Hindi mo dapat naaway si Zia. Dapat bati lang kayo palagi.
Iniwan nga po siya ng mami niya kasi di na po siya love. Kaya po siya nandito.
Sige na, sige na. Tama na yan.
Iniwan ng mami.
Zia, likas sa kusina na lang tayo kakain.
Hindi po, ate. Mami!
Ayan na!
Anak, may pasalubong kami sa'yo.
Hello po.
Alam mo ba, sarap ng binili kong pizza, oh. Isa sa'yo, isa kay daddy, tsaka isa kay mami.
Huwag kang mamimigay, ha?
Yay! Opo.
Hindi, tingin-tingin mo, ah. Ha?
Ah, hindi binila ng pasalubong.
<laughs>
Inggit lang yan, anak.
Eh, ay kay Papa naman yan pera. Eh, pinahirapan niya yan sa ibang bansa. Bakit niya ako hindi binili na kailangan ko?
Ikaw na bata ka, ha? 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 Kapal ng mukha mo, sagot-sagutin ako, ha? Wala kang pakialam kahit anong gawin ko sa pera ng daddy mo, ha? Kapal ng mukha mo. Dito ka na nga nakatira, kumakain ka dito? Tapos nagreklamo ka? Huwag mo akong pinupunong bata ka, baka ako anong gawin ko sa'yo.
Ma'am, tama na po. Kawawa naman po yung bata, oh.
Hoy, Shane. Ikaw ah. Mas mabuti pang gawin mo dyan, ikulong mo yung batang yan at huwag papakainin para magtino. Nagkakaintindihan tayo?
Leomin, baka ako anong magawa ko sa batang yan. Pakainin yan, ha? Alisin mo yung sarapan ko, alisin mo.
Sige na, alis mo yan.
Cute ka lang eh.
Oh, anak, oh, ang ganda ng dress mo, anak ko. Bagay na bagay ito sa'yo. Oh.
Anak dito, lalaki ka na.
Tsaka ito po yung pants mo.
<laughs>
Oh. Bagay kasya to sa'yo, anak, di ba? Wow! Kakain tayo sa labas? Ano gusto?
Hello ate.
Ano ginagawa mo dito? Hindi ka naman nagsabi.
Pasensya na ate, hindi na ako nakapagsabi sa'yo na umuwi ako ngayon.
Floyd, bakit di mo naman sinabi na uuwi ka pala? Di sana sinundo ka namin, di ba love?
Oo nga. Dapat nagsabi ka para nasundo ka namin.
Okay lang yun ate. Eh, si Sia, saan? Miss na miss ko na kasi yung anak ko eh.
Natutulog. Oo, natutulog.
<laughs> Talaga.
Parang medyo kinakabahan ka.
Hindi, nagulat lang ako.
Nashock lang ba kami? Kasi, eh, biglaan yung dating mo eh. Di ba, anak?
Oh, tsaka lalabas kami. Tara, sama ka sa amin. Kakain kami sa labas.
Tara.
Hindi, si Sia, nasaan ba si Sia?
Oh, Shane, halika rito. Ah, Shane. Di ba natutulog si Sia?
Oo po.
Ah, tawagin mo na dito yung daddy niya.
Parang kinakabahan ka ate.
Hindi, natutuwa lang ako. Nabigla ako.
Oo.
Nandito ka.
Nashock ba? Eh, biglaan. Ikaw kasi.
Yan, anak mo. Ayan, anak mo.
Daddy, bakit ngayon ka lang? Sinda Tito at Tita.
Ay?
Siya?
Zia! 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 Ba't namumutla yung anak ko? Zia! Dali natin sa ospital.
Ano? Baka naman nahihilo lang yung inaantok kasi ginising niyo eh.
Dali sa ospital. Dali natin sa ospital. Shane!
Natutulog lang yung bata naman.
Shane! Shane! Shane!
Ikaw kasi. Nasubrahan na.
Paano kung magsumbong yun?
Huwag kang ingay ha. Okay?
Dok, kamusta yung anak ko?
Huwag na po kayo mag-alala, sir. Okay na po yung anak niyo. Nga pala, sir, paalala ko lang ha. Huwag niyo po nga magutom yung anak niyo. Malnourished kasi po yung anak niyo eh. Tsaka kulang po sa tubig yung anak niyo.
Ah, ganun ba, Dok? Masubaybayan ko na yung anak ko kasi kakauwi lang ko lang sa Pilipinas.
Ah, ganun ba, sir? Sige, sir, pwede niyo pong puntahan yung anak niyo. Basta paalala ko lang po yung mga payo ko sa inyo ha. Tsaka yung mga gamot.
Sige, Dok. Salamat.
Sige, sir.
Kukunin ko lang po yung anak ko. Salamat po.
Floyd.
Lloyd, kamusta si Sia?
Teka lang, Floyd. Bakit may mga pulis?
Pasensya na ate. Kailangan ko to gawin. Mga pulis, damputin niyo na itong dalawa.
Lloyd, Floyd, dinalagaan namin yung anak mo. Ano ka ba?
Teka lang, Floyd. Baka...
Sasabihin ko na po yung totoo. Girlfriend po ako ni Floyd.
Huh?
At akong patunay na nakakaalam kung paano niyo minamaltrato ang bata at isa pa, hindi rin si Sia ang nakikinabang ng pinapadala ni Floyd, kundi silang mag-asawa.
Napakasinungaling niyo talaga. Lahat ginawa ko para sa anak ko, tapos hindi niyo minahal yung anak ko. Sinasaktan niyo yung anak ko.
Floyd, maawa kami. Anak kami, oh.
Kayo, naawa sa anak ko?
Lahat ng sakripisyo ko, binigay ko sa anak ko. Tapos ganito igaganti niyo sa akin? Mga pulis, huliin niyo na yan.
Tara, sir. Anak, ano? Ang anak ko!
Paano yung anak namin, Lloyd?
Ah, Pia, dito ka lang.
Ano?
Sorry po, Tito Floyd. Sorry, Sia.
Pia, ako ang bahala mag-alaga sa'yo, ha? Basta, aalagaan kita, mamahalin kita. Yung hindi ginawa ng mga magulang mo kay Sia.
Thank you po, Tito Floyd.